Hello guys! Hello everybody! Another vlog and another videos for today guys. Kita nyo yan, mama ko yan guys, seventy-eight years old. Pero kaya pa niya magbunot guys ng lubi, ng niyog. Ayan oh. Charot! <laughs> Astig! Astig ng mama ko guys. <laughs> Ako mag-practice din ako kasi hindi ako marunong. Try ko. Try ko rin. Tinuruan niya ako eh. <laughs> Nag-testing na ako guys. Kaso lang di talaga ako marunong. <laughs> Wait lang. Try ko to guys. Di talaga ako marunong. Yung mama ko ang magaling mag ano nito. Ah, mag-ingat po kayo sa paggamit dahil ito po ay matalas. Try it. Wow! Oh my gosh, di ko talaga siya kaya. Hindi ko siya kaya. Oh my goodness. Oh! Hirap pala nito na trabaho guys. Try it. Hirap. Hirap pala pag ganito ang ano mo. Kailangan pala guys, pura ng tuhod mo. Tapos, ito at saka ito. Kailangan kontrol ng kamay mo. Hawakan to, kasi matulis. Kaya dapat mag-ingat at dahan-dahan. Tapos ito din. Yan pala kasi di ko talaga siya maano nung una. Hindi ko talaga siya. <laughs>
Dili kami mabati ng
Charot. Ah, dalawa lang. Dalawa pa lang siya guys. Pero I try my best. Kailangan mo ng malak ng lakas. Try. Diba, dito kasi sa lugar namin guys, hirap yung mag, ah, wala, wala halos marunong mag ng ganito. <laughs> Marunong magbalat ng niyog. Uh-huh. So, kailangan mo talaga magsipag or mag-practice para matuto ka. Try and try and try.
Nipis naman ang panit nito, ang balat. Sobrang nipis ng balat niya, oh. Hirap siya tanggalan. Ay, ambot. Mamaya na lang guys, hirap talaga. O siya guys, hanggang dito na lang muna ang aking video. Um, try ko pa hanggang sa matuto talaga ako gumamit nito. You know, nilagyan ko lang kasi ano, matalas siya eh, matul matulis. Ang dami pa guys, oh. Grabe, <laughs> yung pawis ko, grabe oh, walang patid, walang patid na pawis, you know. It's too much. Wala namang araw guys, yung araw ano, ah, hindi nagpakita yung haring araw today. Pero pawis pa rin kasi ma-exercise ka man. <laughs> O siya, thank you so much everyone and happy, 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 happy afternoon to all of you guys and thank you for watching. God bless you all and I love you all. Bye-bye.